Angeles, Bataan, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, at ang ating EC2 at Swertres. Good morning po sa inyo. Good morning. Good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. Pasok. Medyo matamlay tayo ngayon. Kasi nga, hindi natin nakuha yung jackpot sa gabi. 25-37 po ang lumabas kagabi. So, nakuha po natin yung numero 37. At nakuha din natin yung numero 18 at 26 sa hapon. So, nandun na po yung opportunity. So, sa mga nakasakay, congratulations po. Sa atin, iba yung ating tinayaan eh. So, muli po sa August 3 po, ang Easy 2 po natin ay ang numero 28, 11 at 8. So, ngayong araw po, sana po makuha po natin yung kombinasyon ng Easy 2. At sana po makuha po natin yung jackpot. Final recap po, 28, 11 at 8 po. Ang mga napili po natin, Rambolitos po yan. Halimbawa, gusto nyo ang numero 11 at gusto nyo ipares sa inyong lucky numbers. At ang numero 8 po, ganun din po. Kung gusto nyo ipares ito sa inyong lucky numbers, so ganun po. Rambolitos po yan. Kung gusto nyo pong i-Rambolitos, yan po ang diskarte ng Easy 2 na ating binibigay na numero. At siyempre naman po, meron po tayong Swertres Lotto dito na may kombinasyon ng 471. Sa umaga po yan, 174 at 714. Sa hapon naman po, meron po tayong nakitang pattern po dyan na numero 9, 5 at 2. 259, 592. Yan po ang kombinasyon na pwede pong i-Rambolitos sa Swertres po. So muli po, may mga bagong pasok. Ang Easy 2 po natin ay 28, 11 at 8. So, hindi na po natin patatagalin to. So muli po, ihahayag na po natin yung STL ng mga lalawigan.
Sa lungsod po ng Tarlac, ang lumabas po kagabi ay 30-30, Tumpiang, at 28-12. So yung 30 po, ang pagkakalam ko, pinamimigay po natin yan eh. Wait lang po, i-double check po natin. Ang sumada po ng 30 ay numero 3. Yes po. Ang sumada po ng 30-30 ay numero 3. Yan po yung sumada sa inyo dyan sa lungsod ng Tarlac. At sa hapon naman po, ang sumada po ng 28 at 12. Ang sumada po ng 28 ay 10, 20, 30. At ang sumada naman po ng 12 ay 3, 21 at 30. So muli po, pili na lang po kayo ng mga numero dyan kasi nga po lumalabas sa inyo ay mga sumada. So meron po tayo nakita magandang pandiskarte dyan, ang numero 33. Yes po, ito po. Dyan po sa lungsod ng Tarlac. At sa Nueva Ecija naman po, ang lumabas po dyan ay 39-25, 30-13, 37, Tompiang. Ang sumada po ng Tompiang na yan ay numero 10. So meron po tayo nakitang pattern po dyan. Dyan po sa lungsod ng Nueva Ecija. Ang nakitang pattern po natin dyan ay 11, 19, 30 kada dalawang araw. At numero 10 kada apat na araw po. So, yan lang po ang ating magandang mga numero na pili. Pili na lang po kayo. So, marami po salamat po sa lungsod ng Nueva Ecija. At sa Bulacan naman po, ang lumabas po dyan ay 31 Gs, 39, 33, 37, 31. So meron po tayo nakitang pattern po dyan. Kada dalawang araw po, 11, 14 Gs. Kada dalawang araw po yan. At numero 20, 17 kada tatlong araw. Ang ikaapat na araw po, 35, 39 at 13. So, yan po mga nakita po nating pattern dyan po sa lungsod ng Bulacan na pinaguguhitan na lang po natin kasi hinanapan po natin ng mga kahalili ng mga numerong yan. So, mga napili po natin dyan ay 10, 17, 35 at 39. So muli po, 10, 17, 35 at 39. Dyan po sa lungsod ng Bulacan.
At sa Bataan naman po, ang lumabas po dyan ay 33-26, 31-7, 34-25. So meron po tayo nakitang pattern po dyan na kada dalawang araw, numero 1. Kada tatlong araw po, numero 32. Kada apat na araw po, 23, 35. So, lahat po ng mga numerong yan ay kahalili ng mga lumalabas po sa loob ng isang linggo. Kung kaya't may mga guhit na po yan. So, mga napili po natin dyan ay numero 1, 32, 23 at 35. Dyan po sa lungsod ng Bataan. At sa lungsod po ng Angeles, ang mga napili po natin. Ito po, ang mga sa lungsod ng Angeles, iilan lang po yan. So kada tatlong araw po, meron po tayo nakitang numero 22, kada limang araw, numero 21. At ang weekly po ay 5, 31 at 11. So iilan lang po yan. Paki ano na lang po, paki-screenshot. 1, 2, 3. Okay, ang mga napili po natin, 22, 21, 5, 31 at 11. So meron po tayo nakitang pattern po dyan, magandang pandiskarte, ang numero 19, dyan po sa lungsod ng Angeles. At sa lungsod po ng Pampanga, ang lumabas po kagabi ay 25, 25-37. So yung 37 po, pinamimigay po natin yan. At sa hapon po ay 18-26. Yun po yung pangmalakasang degla. So kung nakasabay po kayo kahapon, sa hapon, ay congratulations po. Kasi nga po yun po ay nakahalili sa mga lalabas. So muli po, mga napili po natin dyan ay 18-35 kada tatlong araw. Numero 30, 17, 4 kada apat na araw. Numero 39 kada limang araw. At numero 3, 20 ang weekly po. So meron po tayo nakitang pattern po dyan, ang numero 29. So kung kaya't, ay hindi, monthly po yan, yes po. So isinama po natin, di natin nailista na may monthly. Numero 29 po, monthly po yan. So yung 29 po, yes po, nakahalili po yan. So napili po natin dyan ay 18, 17, 39, 20 at 29. So yung 19 po, kung nakikita nyo, yan po ay magandang pandiskarte ngayong linggo. 18, 17, 39, 20, 29 at 19. Diyan po sa lungsod ng Pampanga, paki-screenshot na lang po. Maraming po salamat. Okay, siguro di natin patatagalin. So muli po, maraming po salamat. August 3, sana po makuha po natin yung jackpot. Yung pangmalakasang degla talaga. So kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayo magtanong.
Ito po ay live. So muli po, marami po salamat. August 3, Pampanga, Angeles, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, at ang ating EC2 at Swertres. So muli po, marami po salamat. Ako po si Joy Boy Caballero, tagapagsalita ni Tumbuk Salud. Sa mga followers po ni Tumbuk Salud, magandang umaga po sa inyo. Tayo po ay magpapaalam na. Marami po salamat. So sa mga hindi pa po nakapanood, pakibalikan na lang po yung video. Tayo po ay may mga gagawin pa. So muli po, marami po salamat. August 3, Pampanga, Angeles. Adjor, adjor.